Samantala, wala pang natatanggap na direktiba ang Police Regional Office 11 mula sa National Headquarters ng Philippine National Police tungkol sa pagpaaresto kay Kingdom of Jesus Christ Church Leader Pastor Apollo Quiboloy. Ito'y kaugnay ng pagpapataw ng contempt sa pastor matapos hindi sumipot sa Senate inquiry kaugnay ng kanyang mga kasong kinakaharap. Gayunman, nilinaw ni Police Major Catherine De La Rey na nakahanda naman ang kanilang opisina sakaling matanggap nila ang arrest order. Kaugnay nito, nagsasagawa naman ng monitoring ang Aviation Security Unit 11, PNP, lalo pat alam ng lahat na nagmamay-ari ng isang private plane ang pastor.
If ever naa man galing jud, we will abide and obey with the legal orders of our duly constituted authorities. So i-impose yun nato na kay ang kapulisan as a law enforcers, wala ta nagapili og kinsa nga tao, unsa man na iyang status sa society o unsa iyang personalidad. Pantay ang ato ang ginabuhat in our enforcing our mandated law.